Samantala, tinututukan naman ngayon ng mga otoridad ang anggulong posibleng isang grupo lang ang may kagagawan sa pagsabog sa tatlong unibersidad sa bansa. Batay na rin sa kanilang nakuhang impormasyon. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Magkakaugnay umano ang mga nangyaring magkakasunod na insidente ng pagsabog sa tatlong unibersidad sa bansa.
In fact, meron din mga significant developments doon sa investigation into the previous grenade throwing at La Consolacion College and at Perpetual Help. The authors of these incidents, of these grenade throwing incidents, are connected.
Ito ngayon ang lumalabas sa investigasyon at ulat ng National Bureau of Investigation sa Department of Justice sa patuloy nitong pagsiyasat sa kaso ng pagsabog sa huling araw ng bar exams noong buwan ng Setyembre. Ayon rin kay De Lima, posible rin na ang mga sospek sa tatlong pagsabog ay nabibilang sa iisang grupo.
Yeah, dito sa ongoing, ano, puro Apo yan.
Samantala, nagbigay na rin ang DOJ ng ultimatum sa mga tinutugis nilang dalawa pang sospek sa post-bar exams blast na sumuko na. Ayon kay De Lima, alam na ng NBI ang identity ng dalawa, bagamat patuloy pa rin itong inaalam ang lokasyon ng kinalalagyan ngayon ng mga sospek.
We are challenging them to surface for questioning. Otherwise, NBI will now be constrained to file charges.
Ang dalawang sospek ay sinasabing miyembro din ng Apo Frat na umano'y tumulong kay Nepomuceno upang makatakas pagkatapos ng pagsabog. Kaugnay nito, malalaman umano kung tutupad pa rin ang Apo Frat sa commitment nito sa DOJ at NBI na ipepresenta nila si Nepomuceno sa preliminary investigation. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.